Ay.
Live.
Live. Mag-hi kayo sa live.
Ka mag bad words ha.
Ito kaganda-gandang bata. Ba't ayaw nakikita ang mukha? Paano ko ma-discover?
Ben.
Guys, pamangkin ko ang ganda-ganda.
For sale yan, for sale.
Baka gusto niyo ng ano, maging model, model ng damit, model ng lahat na.
Benta, benta mo yan.
Hindi, hindi, hindi.
Benta mo sa China.
<laughs> Ay, mabinta ka dati.
For sale to. Baka gusto nyo.
Ayan, magugulay kami.
Benta mo sa foreigner yan.
Kabinta ka, te. <laughs> Ayan na niya.
Kung gusto mo, para ubog sa Dumiles.
<laughs> Kaway ka kay mama mo, ma. Kamusta, on? Kamustahin mo na yung mama mo dun sa Dumilis. Mga taga Dumilis dyan, hello ka mo. On.
Kumustahin mo yung crush mo doon na ano, Maon?
<laughs> May kas kating maoy. <laughs>
Sino crush mo doon sa Uma?
Wala ka dito na crush niya eh. Dito may crush siya.
Sino crush mo dito?
Nagugulay kami, guys. Ayan, my brother.
Hello, crush.
Hello, my brother.
Hello, crush.
Alam nyo ba to? Kilala nyo to?
<laughs> Papaya.
Ito, ano to?
Magugulay lang kami, guys, pero ang dami, oh. Da- dami namin, ha. O, yan, oh, dalawa. May dalawa pa. <laughs> Anong ginagawa niyo dyan?
Busy-busyhan po.
Ano, ayan. Ano sila?
Naglalaro.
Ayan.
Naglalaro.
Kamatis.
Kala mo dami namin lulutuin.
<laughs> Pero gulay lang.
Gulay lang yan.
Sir D J, hello! Daming gulay. Opo, oo. Birth, my birthday, pero ang handa gulay.
Kasi,
Healthy daw eh, oh.
Ito, papaya to.
Mm-hmm. Papaya at saka ano, si Sir ano, D J Nonoy.
Sa akin ata yun.
Ay, si D J Noy pala. Ay, Noy! Nako ah. Kumusta na? Ayan, oh, magulay kami. Birthday ni sister, pero gulay.
Ano ko parcel?
Gulay ang kanyang handa. <laughs> D J Noy, kamusta? Nag-live din sa wakas. Sino yun?
ano ilalagay ko sa
Okay, Kuya Bong. Kala ko ano.
Saan mo nilalagay?
Ito, bangus.
Mabango?
Anong sarap ng adobo dyan?
Lagyan natin, lagyan natin yung bangus.
Ah, sarap sa adobo yan. Oo nga, partner sa adobo, sarap. Mm-mm. Gulay? Mm-mm. Tapos may adobo. Oo nga, no.
Adobong ano? Adobong pusa.
Adobong ano, D J Noy? Uy, huwag kang gawin po. Bawal yun dito.
Bakit bawal? Nakatay ba natin?
Hindi naman ano yun eh.
Kinakain ng pusa ah.
Ginagawang siopaw.
Kala mo.
Uy. Ikaw yung ano dito kasi sa live. Ikaw lang yun. Baka sabihin totoo yan. Sir, ano ka dyan na, ano? Sir, ano?
Did you know, sir? Did you know? <laughs> Sir ka lang. <laughs> Hindi ka na nagla-live. Hindi na ako nag, ano, ngayon ako ulit nakapag-live. Ngayon na ulit.
Hmm? Yung? So, pero ito mo na rin.
Ang pangit nung stand ko, ah.
Ayan.
Oo, hindi na ako nakapag, ano. Kaya nag-ano, update ako ulit sa YouTube ko ba? Kay, sabi nung nakilala ko doon, mag, di, eh, ano mo lang yan, tuloy-tuloy ka lang. Kasi siya nga daw, kahit ano lang naman eh. D J Noy?
Mahal ito nga, mahal.
Maynila, Maynila ka ba, D J Noy? Saan ka nga? Ah? Mura dyan sa inyo. O saan ka nga ba, D J Noy? Para saan to? Inihaw? Mag-ihaw? Ihaw na bangus.
Ihaw na bangus.
Dahil lang pala, i-open ko nga yung ano ko nun. D J Noy, no, i-open ko yung aking ano doon pala, yung dollar sign. Para pumasok sa ano. My brother, my Mari. <laughs>
Tara, luto.
Oh, luto na daw. Tara, luto.
Tanghali na pero una na.
Dapat pala mataas yung lagayan natin.
Ano kasi ayaw mo sit up mo ng maganda.
Eh, paano nakatalikod kayo doon kasi kayo, oh, para nakikita, oh. Dito, oh.
Nakaubad na sa tuto eh. Dapat nga
Ewan ko dyan.
Ano sa tabi dagat tayo?
Wala naman. Okay lang naman yan. Eh. Nasa ano nga, nakahubad eh. Nasa naliligo. Oh, di ba?
Oo.
Magalit nanay din na.
Naga, ano sila nang, wala akong maano ng stand kasi.
Yan na. Si Stormy nagli maayo. Wala niyo tayo kung sana magalit ko sa nanay din doon. Gusto tapat oh.
Stormy, bakit ka lumabas tapos dumumi doon sa labas?
Oo, nag-aayos lang yun.
Yung alisin niyo na ka. Magalit yan
Did you know, three million in the house, hello.
Ano ba yan?
Yan, yan, yan. Huwag niyong takpan yung ano natin. Oh, di ba?
Tama kasi.
Bye! Share ko nga ito sa F B.
Uy, ba't ka nang aamoy ng plate?
Bayan, baba!
Ang palagay mo sa akin, aso.
Kapal na, kung ginagawa doon.
Gulay, gulay.
Wala tayo sa ito, wala Stormy?
Tama, do daday. Nabatian do nando.
Ah, kasama yan.
Ay, minsan mag-live ganito eh.
Namin ito. Oo.
Isahog. <laughs>
Sasarap.
Wait lang.
Oh. Yan.
Yung kabo.
Sa papaya.
Sa sa kanya naman kasi konti.
Dapat parang yung ano ba?
Babay!
Parang pag-iot lang.
Paano pag pagluto niya ng ano?
Sa pagilid lang, lagyan mo ng harang yung gilid. Yung likod.
Ano ba lulutuin?
May ano eh.
May?
May labong.
Eh, ewan ko sino yan nagmarunong yan.
Baka may, baka may gawin itong sa iba eh.
Hindi ako marunong ng ganyan luto.
Wala, wala, sana yan.
Yung napadaling natin.
Kaya nga, basta nakahanda na lahat. Tawagin mo, baka nga maalas si Nuno tayo magluto.
Ha?
Baka ang alam niya tayo magluto.
Saluyot.
Madami na si, ay, hindi. Labong lang talaga.
Hindi kaya naghahalo ng saluyot sa labong?
Hindi. Di nga yan kilala sa amin.
Masarap yan sa, sa, sa labong yung saluyot. Ah.
Oo, partner. Chaos.
Dito, dito nga lang ako nakatikim ng saluyo.
Tapos sinalagyan pa ano ng saluyot.
Tapos si Jonah, mga mga dito di nakain, hindi niya kilala.
Oo, yung kalbo, umuwi na.
Oo, ano, siguro na.
Hayaan mo munang kumulo.
Ha?
Kaya nga, itapon mo nga yung ano niya, walang ulo, wala niyang kain.
Siguro na, hindi maano sa gulay.
Hindi, hindi siya, pag di niya kilala, di na kinakain.
Nabili ka na ng uling, ha? Ano yung uling?
Ito yan. Ito ba naman yun?
Walang response sino mo. Hindi kaya mabili mo.
Yung utusan niya, nakaano sa cellphone.
Ito, sa may magmamotor pa.
Huh?
Magmamotor pa. Na uling.
Ito pa ako!
Ikaw na yan.
Eh, kami turbo, laro na.
Ang dami naman yan.
Ewan po.
Sabi nito, ito lalagay sa bango.
Let's go.
Ano?
Go.
Ayan.
Go.
Oh.
Ayan.
Sili.
Kasya na yan. Kasya dyan, yung kasya.
Saan yung bag ko dyan kanina?
Sili.
Huwag na, sili.
Ayaw mo?
Nandiyan ba yung bag ko? Ito, abot mga bag sa gilid sa may bangko.
Lalagay mo doon?
Yun.
Mga bata, di makakain.
Hmm. Ayan. Ayan.
Silis ah.
Mga
Anong diskarte niya, Noy?